Kim Chiu Father's Day Celebration, KimPau nagkita ngayong Father's Day. Vice Ion nasa Taiwan. Bilang pagdiriwang sa Araw ng mga Tatay, ay masaya nga na ibinahagi ni Kim Chiu ang kanilang naging dinner celebration, kung saan ay nagbigay rin ito ng kanyang mamahalin regalo para sa kanyang ama, maging si Ate Lakam ay may gift din para dito. Nagpaabot din ng mensahe si Kim para sa kanyang ama. Samantala, maaga pa lang kanina ay magkasama na din sina Kim at Paulo, si Paulo din ang nagsilbing taga-video ni Kim. Ngayong araw ng linggo ay tamang bonding na sila Vice Ganda at Ion Perez kasama sila Nanay Rosario, kung saan ay nagtungo rin ang kanilang pamilya sa Taiwan para mag-celebrate. Ayon kay Vice ay masaya ito dahil hanggang ngayon, ay number one pa din sa Netflix ang movie nito na The Breadwinner Is. Samantala may bago na naman umanong movie na aabangan kay Vice at makakasama din umano nito si Nadine.
Yehey! At dahil number one ang And the Breadwinner is sa Netflix, nandito kami ngayon sa Taiwan. Hahanapin namin si Bambi para magpasalamat sa kanyang pagiging uh, ulirang breadwinner. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng And the Breadwinner is sa Netflix. Nasa Netflix pa rin siya, para din niyo siya sa number one. Para forever tayo itong number one, number one, number one! Yehey! Ay! Mother! Mother! Date kami sa food court. Food court date. Vice! Meme! Meme! Ay, tang inakala ko si Meme. Ay, Clarice! Cla Kalalabas sila ng P B B na sa Taiwan ka na. Ay,